Magandang hapon po mga idol. Dito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng rubber damper ng motor. Kaya mga idol, at tatlong set ang gagawin natin mga idol. Hindi ko alam kung anong motor to. Dahil pagawa lang mga idol, dala lang yung kabitan. Ano? At ay natapos na pala ako idol ano. Dalawang set. Hindi ko na binidyohan idol yung mga nauna kasi mahaba ang maging oras sa ating video. Ayan siya mga idol ang ating gawa. At itong malaki idol dito. Ayan. Yung malaki idol yan. Diyan natin lalagay. At itong maliit naman idol dito. Pinagawa naman ni iba ang may-ari nito ang ito mga idol. Dalawang set, nakagawa na tayo ng isa. Ito na siya ang isa. Yan. Ito naman ang dalawa lang idol ang ating bibidyoan dito. Paggawa. At hapon na idol, abutin na naman tayo ng dilim nito. Sukat na natin mga idol. Bawas pa tayo konti mga idol at medyo malaki pa. Maliit ito idol ang itong ginawa ko na tong isa. Kaya pagka maliit siya mga idol, medyo mahirap siya gawin. Yan. Konti pa. Konting konti na lang mga idol. Ah, yan. Mga idol at isa na lang. Mga idol at ito naman ang ating gawin parisan. Diba? Dito tayo kukuha. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyo. Walang sawang suporta sa aking video. Yan. Walang katapusang pasasalamat mga idol. At sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. P M lang po ang interesado sa aking gawa mga idol.
Ito idol, pag rubber damper talagang palaban yung ating pulso. Hindi makita yung guhit idol. Yan idol, at guguhitan ulit natin. So idol, at ginuhitan natin uli, hindi ko naki, hindi na makita yung guhit. Tapos ito idol, butasan na natin. Ito idol, mayroon na tayo. Ito parisan niya na idol. Gawa na natin kanina yan. Kunti pa mga idol. Kunti-kunti na lang mga idol. Para makita nyo na idol paglagay natin doon sa kabitan, sa gulong. O sa rin ba tawag doon? Kasi mga idol, at bubutasan na natin to. At tanggalin ko muna mga idol para butasan natin yung gitna. Para maikabit natin yung pinaka-sprocket. At ito na mga idol, at butasan na natin. Kailangan to idol masintro natin pagbutas para pagkabit hindi tayo mahirapan. Yan, at marami pala tayong gawa ngayon mga idol. Ito, nagawa na rin natin. Taga Baliwag. At mayroon pa tayong ito, baklas kabit yung ano, pangalan niya?
Escape.
Escape. Transmission support mga idol ang ating ginawa. Mamaya idol, papakita ko sa inyo. Palit tayo idol ng panungkit, baka maputol yung ating panghiwa.
Pag ganito kaliit mga idol, medyo mahirap siya gawin. Kailangan lang talaga ng tiyaga. Kung may-ari nito idol tong maliit na to, marami sigurong tricycle kaya motor, kasi nung nakaraan idol nagpagawa din ng dalawang set nito. Tapos ngayon dalawa uli. Kanina pa tong umaga mga idol dinala. Ngayon lang natin ginawa, alas singko na mga idol. Dahil nga marami tayong gawa kanina. Baklas kabit. Ayan siya mga idol, yung ginawa natin kanina. Iskape. Iskape ba? Yan mga idol ang ating ginawa kanina at transmission support ng ating pinalitan dyan. May mga video din, may, may mga video din ako dyan mga idol. Pasensya na po kayo dyan at nabubulol ako mga idol. Ito na mga idol at tanggalin pa natin to. Ito na mga idol at ito yung tatanggalin natin. Ito idol, hanggang ganyan lang yung ano natin kasi maliit yung pinaka-sprocket niya. Yan. Para ipit na ipit siya. Kaya ayaw kong gumawa mga idol ng walang kabitan. Hindi dala yung kabitan kasi nga ito idol yung dito nililiitan ko pa. Kasi kung gaya yung parisan lang dalhin nyo, malaki ang butas, may ano kaagad, may alog sa antimano pag bagong kabit. Di tulad nito idol talagang ano, zero zero talaga. Kaya doon sa mga gustong umorder, hindi ko ako nag gumagawa mga idol na wala po yung kabitan at saka yung sprocket. Ah, malapit na natin Grabe tugtog idol. May dumadaan na mga sasakyan ng lakas ng tugtog. Ayan, mga motor mga idol, eh, bumubumba pa. Ito mga idol, at lalakihan natin yung bungad. Kasi ito idol, palaki yung pinakapuno niya. Ayan. Pasensya na po kayo mga idol sa ating video at medyo maingay. Yung bungad lang idol, lakihan natin. Hmm. Siya. Ayan. Palakihan lang natin itong bungad para lumapat yung sprocket. Ito mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol, kabit na natin. Ayan siya mga idol. At kabit na natin parehas mga idol, pati yung isa para makita nyo. Yan idol, kinapalan ko pa pati yung busing, yung pinaka guma natin kasi ano. Yan. Ay, yung isa, kunin mo yung isa. At yung isa naman mga idol, kabit natin. Ito. Yan, ito idol, kakabit natin dyan. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po para malaman po ng iba. At kung gusto po nila ang ating mga gawa mga idol, eh, makatulong tayo sa kanilang problema idol at makatulong rin sila sa atin mga idol. Yan. Mga idol, pinapasa natin mga idol para ano talaga.
Ayan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting channel at paki-share na rin. Ito siya mga idol at tatlong tatlong ano to idol. Ito iba ang may-ari nito. Ito idol, yung may-ari nito ito. Bali dalawa ang pinagawa nung may-ari nito mga idol. Hindi ko lang na tanong ang mga pangalan kaya hindi ko mabanggit. Ay, ito siya mga idol. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat mga idol. God bless you po.